Isang magandang araw po sa inyo lahat mga ka-Forest Adventure. Ayan, narito po tayo ngayon sa kagubatan kasi ang pupuntahan po natin dito ay ang isa sa pinakamalaking puno po dito na talaga naman pong kinatatakutan ng mga nagkokopra po dito. Ito po guys ay naging style gubat na sapagkat nakikita nyo po yung ating pong pinakang background. Ito isa sa napakataas po na bundok po na ito. Kapag kainahon po ninyo yan, yan po ay puro batuhan. Batuhan hanggang doon sa pinakadulo po na yon. At ang rurumbuhin po natin dito yung isang puno na kinatatakutan po dito. Kaya huwag po ninyo akong iwanan. Samahan niyo po ako rito para sabay-sabay po natin matuklasan kung ano pa po yung ating po makikita po sa lugar po na ito. Ayun guys, habang tayo nga po ay naglalakad, nakikita na po natin dito yung pinakaparang gubat po dito guys. No? Pero nakakatakot guys ha. At talaga naman pong super adventure na naman po yung ating pong ginawa sa araw po na ito. Nakikita nyo guys yung pinakang bundok po na yan. Aahonin po natin yan para makita po dito yung isang puno na talaga naman pong kinatatakutan po ng mga nagkukopra. Wala na po dito guys, halos umaahon. Yung mga nagkukopras po dito ay talaga naman pong super natatakot po silang pumunta rito. At kung napapansin nyo guys, tuloy-tuloy pa rin po tayo. Nakikita nyo po yung ating pong dinadaanan po dito na talaga naman pong gubat to ha. Ayan oh, super gubat po nito at talaga naman pong nakakatakot po itong pinakalugar po na ito. Yan tayo lang po guys, ano na talaga na pong naglakas ng loob. Ayun na nga po guys, kung napapansin po ninyo talaga pong super pawisan po tayo at halos 15 minutes po tayo naglalakad po dito sa pinakantaas po ng bundok po na ito. Sa mapapansin po ninyo guys, yung pinakamalaking puno po na ito, yung mga ugat po niya ay talaga naman po ibang kakaiba. Ayan oh. And then, ito yung pinakampuno niya na talaga naman po, kung ito ba ay yung taluto na kung tawagin, ito napakataas po nito guys, itong pinakampuno po na ito ha. Ayan oh. Ito siya, palibot po tayo dito. At kung mapapansin po ninyo guys, para na po tayo naliligo po rito ng pawis sa sobrang iba kakaiba guys. Kahit na po napaka malilom po sa pinakalugar po na ito, talaga naman po hindi po siya nasisikatan po ng araw, ay talaga naman pong napakainit at talaga pong napakabigat po ng nararamdaman po sa pinakalugar po na ito. Ayan o, para tayo naliligo na guys ang pinakapawis po dito. At ito nga, yung inahon po natin, talaga naman po nag-adventure na naman po tayo. At ito nga po guys, sa pamamagitan po ng video po na ito, talaga po tayo nangingilabot po dito sa lugar po na ito. Ako po ay pansamantalang magpapaalam na marami maraming salamat po. Sana po ay nakapag-share and like na po kayo. God bless you all.